Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa isipan niya? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon para ikaw lamang palagi ang pagkakaisipin niya, kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw ay hindi-hindi mawala sa isipan niya. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maglaan ka ng ilang minuto at dapat gawin mo itong ritual na ikaw lamang mag-isa nang walang makakaalam at makakakita sa'yo. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta sambitin o tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nag-concentrate sa paggawa nito. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan sa ganitong pamamaraan. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang gawin mo na ritual o gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang pagkakaisipin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.